Isang tunog ng basag na baso ang halos hindi ko na marinig sa loob ng aking isipan. Ang ingay ng kasiyahan sa paligid ay biglang naglaho. Sa harap ng maraming taong nakatingin, mga kamag-anak at kaibigan na naroon sa salo-salo, nagulantang ako sa mga salitang lumabas sa bibig ng aking hipag, si Kathy. Ang kanyang boses, matalim at may panunuya, ay umalingawngaw sa buong silid. "Wala ka pa ring trabaho, di ba? Kawawa naman ang asawa mo, dalawa na kayong bibitbitin yan. Hindi ka ba nahihiya?" Hindi lamang iyon tanong. Ito ay isang direktang panlalait, isang pampublikong pagpapahiya na tumagos sa kaibuturan ng aking pagkatao. Pakiramdam ko ay umurong ang aking dila. Ang bawat pares ng matang nakatingin sa akin ay parang pinagbabalingan ako ng sisi. Sa mga sandaling iyon, ang tanging naramdaman ko ay kirot at isang mainit na pagnanais na bumawi. Hindi niya alam na ang bawat salita niya ay nagtanim ng buto ng paghihiganti sa aking puso. At mula sa buto na iyon, may isang bagay na lumago, isang tahimik, ngunit matibay na desisyon na ibalik sa kanya ang bawat pighati na kanyang ibinigay. Ako si Anna, at sa aking edad na 32, masasabi kong marami na akong narating. Bukod sa pisikal na anyo na madalas mapansin at purihin, isang likas na ganda na pinagpala ng mahahabang buhok at mga matang puno ng determinasyon, mayroon din akong matibay na paninindigan at kakayahan sa aking propesyon. Bilang isang senior executive sa isa sa mga nangungunang kumpanya sa bansa, matagal ko nang pinangarap at pinaghirapan ang posisyong narating ko. Ang bawat hakbang, bawat pagpupuyat, at bawat sakripisyo ay nagbunga. Para sa akin, ang buhay ko ay halos perpekto. Mayroon akong supportive at mapagmahal na asawa, si Miguel, na laging nasa likod ko sa bawat desisyon ko. Mayroon din akong maayos na pamumuhay, hindi man magarbo, ngunit sapat para matugunan ang aming mga pangangailangan at kagustuhan. Ang aking karera ay sumisipa, at bawat araw ay may bagong hamon na nagbibigay sa akin ng kasiyahan. Ang aking tahanan ay payapa at puno ng pagmamahalan. Madalas kaming naglalakbay ni Miguel, nag-i-explore ng mga bagong lugar, at minsan ay nagpaplano kami ng aming kinabukasan na magkasama. Kasalukuyan akong naka-leave noon, isang mahabang bakasyon na matagal ko nang pinaplano at pinag-ipunan. Hindi ito basta-bastang bakasyon. Ito ay isang strategic leave na kinailangan ko para sa personal development at para sa ilang seryosong pamilya na bagay. Kailangan ko ng pahinga, ng oras para sa sarili, at para pagtuunan ng pansin ang ilang pinaplano kong malaking negosyo. Hindi ko naman ipinaalam sa lahat ang detalye ng aking trabaho o ang posisyon ko sa kumpanya. Iyong sapat lang na alam nilang may maganda akong trabaho at maayos ang aking buhay. Mas gusto ko kasi ang simple at tahimik na pamumuhay, malayo sa ingay at intriga. Ang pamilya ng asawa ko ay napakabait sa akin, maliban sa isang tao. Pakiramdam ko ay tanggap ako bilang tunay na anak at kapatid.
Kasama namin sila sa mga pagtitipon at masaya kaming nagkukwentuhan. Tahimik ang aking mundo, punong-puno ng kapayapaan at kasiyahan, at kontento ako sa aking buhay. Hindi ko akalain na may darating na sisira sa kapayapaan na iyon. Ang aking tanging kaaway pala ay nakatago lamang sa aking bakuran, naghihintay ng tamang tiyempo upang maghasik ng pagdududa at kawalan ng pagpapahalaga sa aking pagkatao. Isang anino na dahan-dahang lumalaki, handang sumakop sa liwanag ng aking mga pinaghirapan. Ang unang pagkagambala sa tahimik kong buhay ay nagsimula sa isang simpleng salo-salo. Nag-iisip ako kung paano ba talaga nagsisimula ang gulo. Minsan, sa isang simpleng sulyap lamang, isang bahagyang ngiti na may kahulugang nakatago, o isang tanong na sadyang mapanukso. Sa kaso ko, nagsimula ito sa aking hipag, si Kathy. Siya ang asawa ng kuya ng aking asawa, si Ben, at kilala siya sa kanyang matalas na dila at pagiging mahilig sa intriga. May kakaiba sa paraan niya ng pagtingin sa akin, parang mayroong pagnanais na palagi akong maliitin, kahit sa simpleng bagay. Ito ay isang bagay na dati ko nang napapansin, ngunit pinipili kong baliwalain. Noong gabing iyon, nagtipon-tipon ang buong pamilya para sa isang birthday celebration ng isa naming pinsan. Masaya ang lahat, puno ng tawanan at kwentuhan habang kinakain namin ang handa. Nakaupo ako sa tabi ng asawa ko, tahimik na nakikinig sa mga usapan at paminsan-minsan ay nakikipagpalitan ng ngiti sa mga kamag-anak. Bigla, naramdaman ko ang presensya ni Kathy na papalapit. May nakita akong kakaiba sa kanyang mga mata, isang ningas ng pagkainggit na sinubukang takpan ng isang mapagkunwaring ngiti. "Oh, Anna, kumusta ka na? May trabaho ka na ba ulit? Matagal ka nang nasa bahay lang, ah. Hindi ka pa ba nababato?" Tanong niya, malakas na parang gusto niyang marinig ng lahat. May bahid ng sarkasmo ang kanyang boses. Nagulat ako sa bigla niyang tanong. Bahagya akong napatingin sa asawa ko, si Miguel, na halatang nagulat din at may bakas ng pagkainis sa mukha. Ngunit bago pa siya makapagsalita, sinubukan kong maging kalmado. "Nasa leave lang ako, Kathy," sagot ko ng mahinahon, sinisikap na panatilihing payapa ang aking ekspresyon. "Kailangan ko lang ng pahinga." Ngumiti ako ng bahagya. Ngunit hindi siya natinag. Lumapad ang kanyang ngisi at may kasamang malisya sa kanyang mga mata. "Pahinga? Ah, akala ko ba maganda ang posisyon mo sa kumpanya mo? Bakit hindi ka makabalik-balik? Baka naman hindi talaga kasing taas ng sinasabi mo ang posisyon mo at wala ka na talagang babalikan." Ang bawat salita ay parang isang matalim na sibat na tumusok sa akin. Narinig ko ang bahagyang bulungan ng ilang kamag-anak. Naramdaman ko ang paglamig ng paligid. Ang ibang kamag-anak ay biglang nagtinginan at tila hindi nila alam kung paano magre-react.
Hindi ko na lang siya pinansin at pinilit kong ngumiti, nagkunwari na hindi ako apektado. Pero sa loob ko, kumukulo ang aking dugo. Bakit niya kailangan gawin iyon? Hindi pa sapat na alam niyang matagal akong nagpapahinga. Hindi pa rin siya makontento at kailangan pa akong maliitin sa harap ng maraming tao. Ang insidenteng iyon ay nagtanim ng binhi ng pagdududa sa akin. Hindi ko maintindihan kung bakit ganoon na lang ang turing niya sa akin. Mayroon ba akong nagawa? O sadyang may inggit lang siya sa akin? May kailangan ba akong malaman? Ang tanong na ito ay nagsimulang magpakulo sa aking isipan at hindi ako makatulog ng maayos ng gabing iyon. Ang unang insidente ay parang simula lang ng isang mas malaking bangungot. Matapos ang birthday celebration, naging mas madalas ang pakikialam ni Kathy sa buhay ko. Hindi na lang ito simpleng tanong, kundi may kasama ng pangungutya at paghamak, na para bang sinisikap niyang patunayan sa lahat na wala akong silbi. Sa bawat pagtitipon ng pamilya, siya ang unang magtatanong ng mga bagay na makakapahiya sa akin, lalo na kung mayroong maraming tao. "Anna, anong balita sa paghahanap mo ng trabaho?" Tanong niya sa akin sa isang family dinner habang nag-e-enjoy kami sa aming pagkain. Nakita ko ang pagkunot ng noo ng asawa ko, si Miguel, na halatang pinipigilan na lang ang kanyang sarili. "May nakita ka na bang posisyon? Baka may alam ako, pwede kong irekomenda ka sa mga kakilala ko sa palengke. Malaking tulong din yon, kahit pandagdag lang sa pambili ng bigas. Alam mo na, para hindi lang sa asawa mo umaasa." Kumindat siya, at bahagyang tumawa ang ilang kamag-anak na malapit sa kanya. Ang tono niya ay puno ng panunuya, na para bang ginagawa niya akong kawawa, isang taong walang pag-asa. "Marami namang available na trabaho, Anna," patuloy niya, hindi pa rin natinag, sa totoo lang, kahit pagtitinda ng isda o paglalabada, malaki rin ang kita. Hindi ka dapat nakatunganga lang sa bahay at maging pabigat sa asawa mo. Aba, magtrabaho ka na. Narinig ko ang pagpigil ng tawa ng ilang kamag-anak, at ang ilang mukha ay nagpakita ng pagkaawa. Pakiramdam ko ay nanlaki ang tenga ko, at ang init ng galit ay unti-unting kumakalat sa aking katawan. Sinubukan kong manatiling kalmado, pero kumulo ang dugo ko. "Salamat, Kathy, pero ayos lang ako," sagot ko, pinipilit ang isang ngiti. May pinagkakaabalahan ako. Hindi ako nakatunganga. Tinitigan ko siya ng mataman, umaasang maiintindihan niya na hindi ako basta-basta magpapatalo. Ngunit hindi siya tumigil doon. Sa susunod na mga araw at linggo, nakarinig ako ng mga bulungan mula sa ibang kamag-anak. "Kawawa naman si Anna, wala pa ring trabaho.
Dapat nga ay kumilos na siya at huwag nang umasa sa asawa niya. Wala na siyang kinikita, paano na ang pamilya nila? Lahat ng ito ay galing sa mga binitiwang salita ni Kathy, na tila ayaw akong tantanan. Naramdaman ko ang unti-unting pagdami ng mga nakasimangot sa akin, at ang pagdami ng mga sulyap na puno ng pagkaawa. Ang aking reputasyon ay unti-unting sinisira, at ang aking pagkatao ay pilit niyang yuyurakan. Para siyang isang lason na dahan-dahang lumalaganap, sumisira sa aking reputasyon. Alam kong wala siyang alam sa mga pinagdaanan ko o sa mga plano ko. Ang aking tahimik na leave ay naging sandalan niya para ako'y sirain. Sa bawat panunuya niya, mas lalong nag-alab ang pagnanais kong patunayan na mali siya. Hindi pa man ako gumaganti, naramdaman ko na ang bigat ng laban. Nagsimula akong mag-isip, paano ko ba siya mapapatahimik? Paano ko ba maibabalik ang dignidad na pilit niyang inaagaw sa akin? Ang paghihinala ay unti-unting lumalalim at alam kong may mas malalim pa siyang motibasyon kaysa sa simpleng panunukso. Masakit ang bawat salita niya, ngunit kasabay nito ay nagbigay ito sa akin ng lakas na kumilos. Ang sitwasyon ay lumala ng husto. Ang panunukso at paninira ni Kathy ay hindi na lang limitado sa mga family gatherings, umabot na ito sa iba naming kamag-anak at maging sa mga kapitbahay. Nakarinig ako ng mga kwento na sinasabi niya raw na wala akong ambag sa bahay, na puro daw ako gastos, at na pabigat ako sa asawa ko. Ang pinakamasakit ay nang sabihin niya sa ilang kamag-anak na kinukonsinti raw ako ng asawa ko, kaya hindi ako naghahanap ng trabaho, at na hindi raw ako karapat-dapat sa kanya. Nangingilid ang luha sa aking mga mata tuwing naririnig ko ang mga bulungan, at ang pagkadismaya ko ay unti-unting napapalitan ng matinding galit. Hindi lang iyon. May mga pagkakataon na sinubukan pa niya akong tulungan sa pamamagitan ng pagre-refer sa akin sa mga trabahong alam kong hindi akma sa aking kakayahan o sa aking pinag-aralan. Isang beses, tinawagan niya ako at sinabing, "Ana, may nakita akong vacancy sa isang fast food chain, crew position. Okay yan, malaki-laki rin ang kita. Hindi ka dapat namimili." Ang bawat salita niya ay parang isang sampal sa aking mukha. Nakaramdam ako ng matinding insulto. Isang araw, habang nasa parke ako, nakita ko si Kathy na nakikipag-usap sa ilang kamag-anak. Nagkunwari akong abala sa aking telepono habang lumalapit. Narinig ko ang kanyang boses na tumatawa at pagkatapos ay binanggit niya ang pangalan ko. Narinig ko ang ilang bahagi ng usapan niya, wala na siyang trabaho, malaking problema iyon para sa asawa niya, baka nga hindi na rin magtatagal ang pagsasama nila. Wala na siyang kinikita. Paano na ang pamilya nila? Kawawa si Ben, ang asawa niya, siya na lang ang nagtatrabaho ng husto. Ang mga salitang iyon ay parang patalim na bumaon sa aking puso, at sa pagkakataong ito, hindi na ito kirot kundi isang matinding galit na nag-aalab sa aking dibdib. Napagdesisyonan kong hindi na lang basta manahimik.
Kailangan kong kumilos. Hindi ko na hahayaan na patuloy niyang sirain ang aking pagkatao at ang aking relasyon sa aking pamilya. Naisip kong lumapit sa kanya at sabihin sa lahat ang totoo. Pero naisip ko, ano pa ba ang saysay kung magpaliwanag ako? Ang mga taong madaling maniwala sa chismis ay maniniwala pa rin. Mas mabuti sigurong patunayan ko ang sarili ko sa pamamagitan ng aking mga kilos. At doon, sa gitna ng sakit at pighati, nagsimula akong magplano. Hindi ko man gustong maging ganito, pero nararamdaman ko na ito na ang tamang panahon para ipakita sa kanya ang aking halaga. Hindi lamang para sa sarili ko, kundi para sa aking asawa at sa aking pamilya. Hindi na ito simpleng panunukso, ito ay pagyurak sa aking pagkatao. Nagsimula akong mag-strategize. Mas madalas akong nag-i-email sa aking opisina, nagse-set up ng mga virtual meetings sa aking laptop sa bahay, at sinimulan kong ayusin ang mga papeles ko, na para bang naghahanda sa isang malaking laban. Ngunit sa tuwing may magtatanong tungkol sa aking trabaho, sinasagot ko lang sila ng nasa leave lang ako o nagpapahinga ako. Hindi ko ipinapaalam sa kanya ang anumang ginagawa ko. Gusto kong sorpresahin siya. Gusto kong magulat siya at magsisi sa bawat salitang binitawan niya laban sa akin. Hindi ko alam kung paano pero alam kong may paraan. Ang bawat pangungutya niya ay nagiging gatong sa apoy ng aking paghihiganti. Mas lalong tumitibay ang loob ko na ipakita sa kanya ang kapangyarihan ng isang babae na kanyang minamaliit, isang babae na hindi dapat hinuhusgahan sa mga panlabas na anyo lamang. Alam kong malapit na ang araw na makikita niya ang kanyang kamalian. Ang aking pagbabalik sa trabaho ay naging mas madali kaysa sa inaakala ko. Ang aking kumpanya ay napaka-supportive, at ang aking mga colleagues ay masaya akong muling makasama. Masayang masaya ako na makabalik sa kumpanya, at lalo akong nasasabik na muling makasama ang aking mga katrabaho. Dahil sa pagiging senior executive, mayroon akong kakayahang gumawa ng mga desisyon, mangasiwa ng mga proyekto, at makipag-ugnayan sa iba't ibang departamento. Alam kong mayroon akong kapangyarihan at impluwensya sa loob ng aming organisasyon, isang kapangyarihan na pinaghirapan ko. Isang umaga, habang nag-i-email ako sa aking opisina, mayroon akong nakitang pangalan na pamilyar. Ito ay mula sa isang bagong hire na kasama sa isang malaking proyekto na aking pinamamahalaan. Hindi ko agad pinansin sa dami ng mga bagong empleyado na dumarating. Pero habang nagbabasa ako ng mga detalye tungkol sa proyekto, nakita ko ang pangalan na iyon sa ilalim ng listahan ng mga miyembro ng team. Biglang bumilis ang tibok ng puso ko. Parang may pumitik sa aking isipan. Binuksan ko ang profile ng empleyado at doon ko nakita ang kanyang larawan.
Halos mahulog ako sa aking upuan. Hindi ako makapaniwala sa aking nakita. Ito ay si Ben, ang asawa ni Kathy. Ang lalaking araw-araw na ipinagyayabang ni Kathy, ang taong laging ikinukumpara sa akin at ginagamit niya para ako'y maliitin, ay nagtatrabaho pala sa kumpanya ko. Mas matindi pa, siya ay nasa ilalim ng aking dibisyon, direktang nagre-report sa isang manager na nagre-report naman sa akin. Siya ay nasa marketing department, at ako ang head ng departamento. Ang impormasyon na iyon ay parang isang kidlat na tumama sa akin, nagbibigay liwanag sa isang daan na hindi ko inaasahan. Napakagat ako ng labi. Isang ngiti ang unti-unting kumalat sa aking mukha. Ang tadhana ay sadyang mapaglaro. Hindi niya alam, ni Kathy, na ang ipinagyayabang niyang asawa ay empleyado pala ng taong araw-araw niyang minamaliit. Napakagandang ironya. Alam ko na kung paano ko siya pagbabayarin sa lahat ng ginawa niyang paninira sa akin. Ito na ang aking pagkakataon na ipakita sa kanya ang totoong halaga ko at ang totoong kapangyarihan na taglay ko. Ang lahat ng sakit na naramdaman ko ay unti-unting nawala, napalitan ng isang matamis na pagnanais na gumanti. Ang pagkakataong ito ay hindi ko palalampasin. Nagplano ako ng maigi. Hindi ako magmamadali. Gusto kong ang paghihiganti ko ay maging perpekto at hindi malilimutan. Ito ang simula ng kanyang pagbagsak at ang aking pagbangon. Dumating ang pagkakataon para sa confrontation sa birthday party ng nanay ng aking asawa. Lahat ng kamag-anak ay naroon, kasama na siyempre si Kathy at ang asawa niyang si Ben. Naka-casual dress ako, pero alam kong ang aking tindig ay nagpapakita ng isang babaeng may kumpiyansa at alam ang kanyang halaga. Tahimik akong nakaupo, pinagmamasdan ang bawat isa. Naghihintay ako ng tamang timing at alam kong hindi ako bibiguin ni Kathy. Ang mga tingin niya sa akin ay puno pa rin ng panunuya, pero sa pagkakataong ito, hindi na ito nakakaapekto sa akin. Hindi nga ako nagkamali. Habang kumakain kami at ang lahat ay nagtatawanan, nagsimula si Kathy sa kanyang paboritong paksa. Ang boses niya ay malakas, sadyang ginagawang sentro ng atensyon ang kanyang mga salita. "Anna, hindi ka pa rin ba nagtatrabaho?" Tanong niya, malakas para marinig ng lahat. "Kawawa naman ang asawa mo, halos magkanda ugaga na sa pagtatrabaho, tapos ikaw, nakaupo lang sa bahay, nagpapaganda lang. Hindi ka ba naaawa sa asawa mo?" May pagkasarkastiko ang tono niya, at nakita ko ang ilang kamag-anak na tumingin sa akin nang may pagkaawa at bahagyang paghusga. Ang ilang mga tiyahin ay nagbubulungan na.
Hindi ako sumagot agad. Ngumiti lang ako, isang ngiti na mayroong kahulugang hindi niya maintindihan. Gusto kong mas bigyan siya ng pagkakataon na magyabang para mas masakit ang kanyang pagbagsak. Alam mo, Anna, patuloy niya, kaya ako maswerte sa asawa ko. Si Ben, hardworking yan. Hindi yan kailanman nag-aksaya ng panahon sa pagpapahinga. Kakapromote nga lang niyan sa isang malaking kumpanya pa, doon sa opisina sa Makati. Hindi katulad ng iba dyan na puro lang paporma, maganda lang pero walang silbi. Ngumiti siya sa akin ng mayabang, ang kanyang tingin ay puno ng panunuya at paghamak. Lumingon ako kay Ben na halatang hindi komportable at abala sa pagtingin sa kanyang plato, na para bang gusto niyang magtago sa ilalim ng mesa. Nanginginig ang kanyang mga kamay. Nagpakita ako ng bahagyang ngiti sa kanya. Talaga, Kathy? Tanong ko, kalmado ang boses, pero may diin sa bawat salita. Anong pangalan ng kumpanya ni Ben? Baka naman kilala ko, baka nga madalas ko pa silang bisitahin. Nang makarinig ng anong pangalan ng kumpanya, ay biglang napatingin sa akin si Ben na parang kinakabahan. Namutla ang mukha niya at ang kanyang mga mata ay nanlaki. Aano-ano kasi, Nautal siya, hindi makatingin ng diretso sa akin. Alam kong alam niya ang paparating. Tumawa si Kathy. Naku, Anna, huwag ka nang umasa na makakapasok ka sa kumpanya ni Ben, napakataas ng standards nila. Kailangan mo ng credentials na wala ka. At saka, puro mga matatalino lang ang naroon, hindi puro ganda lang. Doon na ako tumayo. Huminahon ako, kalmado ang aking boses, ngunit may bigat sa bawat salita ko na umalingawngaw sa buong silid. Lahat ay biglang natahimik, nakatutok sa amin. Sa totoo lang, Kathy, hindi ko na kailangan pang mag-apply sa kumpanya ni Ben, sabi ko, tumitingin direkta sa kanyang mga mata, isang malamig na ngiti ang nakapaskil sa aking labi. Dahil sa katunayan, kasalukuyan akong nagtatrabaho doon. At hindi lamang basta nagtatrabaho, kundi bilang isa sa mga senior executive na nagpapatakbo ng buong marketing department. Nagulat ang lahat. Nagkaroon ng malalim na katahimikan sa loob ng bahay. Si Kathy ay nanlaki ang mga mata at ang kanyang bibig ay bahagyang nakabukas. Hindi siya makapaniwala. Ang dati niyang mayabang na ekspresyon ay napalitan ng gulat at kahihiyan. At hindi lang yan, Kathy, patuloy ko, bahagyang lumapit sa kanya. Ang asawa mo, si Ben, ay nagtatrabaho sa ilalim ng aking dibisyon. Sa madaling salita, isa siya sa mga empleyado ko. At sa totoo lang, siya ang direktang nagre-report sa isa sa mga managers ko. Sa madaling salita, siya ay nasa ilalim ng aking direktang otoridad.
Ang pagngisi ni Kathy ay unti-unting nawala, napalitan ng gulat, takot at matinding kahihiyan. Namumula ang kanyang mukha at para siyang tinakasan ng kulay. Tumayo siya, tila nawala ng imik, hindi alam kung ano ang sasabihin. Ang asawa niyang si Ben ay biglang naging abala sa kanyang cellphone, halatang nahihiya at gustong maglaho sa kinaupuan niya. Ayaw niyang magpakita sa kahit sino. Hindi, hindi totoo yan. Bulong ni Kathy na para bang gusto niyang bawiin ang kanyang mga salita. Ang boses niya ay halos hindi marinig. Totoo yan, Kathy, sabi ko, tumitingin kay Ben at ngumiti ng bahagya. Hindi ba, Ben? Kumusta ang trabaho mo sa marketing department? Nag-e-enjoy ka ba sa bagong proyekto natin? Sana ay nagiging masaya ka sa iyong trabaho sa ilalim ng aking pamamahala. Tumango si Ben, halos hindi makatingin sa akin, ang kanyang mga pisngi ay namumula. Oo po, ma'am, mahina niyang sagot, halos pabulong. Ang kanyang boses ay nanginginig. Nagsimula ang bulungan sa paligid. Ang mga kamag-anak na kanina ay nakasimangot sa akin, at may pagkaawa sa kanilang mga mata ay biglang nagbago ang tingin. Ang kanilang mga mata ay puno ng paghanga at pagkabigla. Ang ilan ay lumapit sa akin at bumulong ng pagbati at pagsuporta. Si Kathy ay tuluyang nanahimik at nanatili siyang nakaupo, hindi makatingin sa kahit sino. Ang kanyang kaninang mayabang na aura ay unti-unting naglaho, napalitan ng matinding kahihiyan. Ang kanyang pagpapahiya ay hindi na nanggaling sa akin, kundi sa kanyang sarili. Pagkatapos ng gabing iyon, hindi na narinig ang anumang panunukso mula kay Kathy. Ang dati niyang kayabangan ay napalitan ng pag-iwas. Sa tuwing nagkikita kami sa mga family gatherings, umiiwas siya ng tingin at hindi na niya ako kinakausap. Kung minsan, nakikita ko siyang bumubulong sa kanyang asawa, si Ben, ngunit hindi ko na iyon pinapansin. Wala na akong pakialam sa kanyang mga chismis o intriga. Sa kabilang banda, si Ben ay naging mas propesyonal sa trabaho, at ni minsan ay hindi ko siya pinahirapan dahil sa asawa niya. Naisip ko na kahit paano, naipakita ko na ang halaga ko, at ang pagmamayabang ni Kathy ay naitama sa pinakapubliko at matinding paraan. Ang insidenteng ito ay nagbigay sa akin ng mahalagang aral: ang paghuhusga sa kapwa ay madalas na nagbabalik sa iyo. Hindi mo kailangan ipagmalaki ang iyong mga tagumpay sa iba, at lalong hindi mo kailangan patunayan ang iyong halaga sa mga taong pilit kang hinihila pababa. Ang tunay na tagumpay ay nasa pagiging kontento sa sarili at sa pagpapakita ng kababaang loob. Ang paghihiganti ay hindi laging tungkol sa pagpapababa ng iba, kundi sa pag-angat ng sarili at pagpapakita ng katotohanan. Ngayon, mas payapa ang aking buhay. Masaya ako sa aking trabaho at mas lalo akong pinahahalagahan ng aking pamilya at mga kaibigan.
Ang tingin nila sa akin ay hindi na isang taong walang trabaho, kundi isang babaeng matatag, may kakayahan at may prinsipyo. Ang aral na natutunan ko ay hindi ang pagpapakita ng ganti ang nagbibigay ng kapayapaan, kundi ang pagpapalaya ng sarili mula sa paghusga ng iba. Ang karma ay sadyang mapaglaro at kung minsan, ito ang nagsisilbing guro, nagtuturo ng mga leksyon sa mga taong nakakalimot sa kahulugan ng paggalang at pagpapakumbaba. Nagpapasalamat ako sa pagsubok na ito dahil lalo nitong pinatibay ang aking kalooban at ipinakita ang tunay na halaga ng pagiging totoo sa sarili.